Ilan sa mga ilang mga kongresista sa Mindanao po suportado ang naging desisyon ng liderato ng Kamara na ilipat ang kabuang one point two three bilyong pisong confidential fund sa mga ahensya na nagbibigay ng seguridad sa ating bansa. Para po kina Davao del Sur Lone District Representative John Tracy Cagas at Misamis Oriental Representative Christian Unabia, saklaw ng kapangyarihan ng Kongreso na baguhin ang panukalang budget para maging naaayon ito sa pangangailangan ng bansa. Para naman kina Representatives Ace Barbers ng Surigao del Norte, Cheeno Miguel Almario ng Davao Oriental, Maricar Zamora ng Davao de Oro at Francisco Jose Bingo Matugas ng Surigao del, del Norte, wala umanong pork barrel ang kama- Kamara. Matapos ninyong banggitin ito sa nakaraang episode ng Gikan sa Masa para sa Masa. Ano pong reaksyon natin dito, Mayor?
Huwag na tayo magbolahan. We want to know the truth. Sabi ninyo wala, sabi ko meron. Buksan ninyo ang libro. Period. A dog by any other tag, still the dog. Lagyan mo yung iring yung collar niya, still the dog. Lagyan mo man ng collar niya ng squirrel, it would still be a dog. The best way to find out really what is the mystery of this uh, pork barrel so-called or ang tinatawag na extraordinary expenses. Mabuti pa kayo kaya may extraordinary expenses. When is there an ox? What is the, when does it occur? What is the occurrence of an extraordinary expense? Yan. Tawag ninyo na noon, pork barrel. Galing ako dyan. Look at the records. Kaya huwag na tayo magbolahan. Ano yan? Kaya mga congressman, pati yan si Franz, buksan mo ang libro. Hmm. Sigurado yan.
Kaya huwag ninyong sabihin na you're the only di, ano, dito sa mundong ito na may ano, konsensya.